Sabi ni Remulla, kung gusto mag-state witness ng mga Discaya, kailangan isoli muna nila ang mga ninakaw. Sabi ni Marcoleta, hindi pwede yon dahil wala ito sa batas. Sino tama sa kanila? Mali si Marcoleta dyan. Oo nga, wala sa batas na kailangan ng restitution bago maging state witness. Pero hindi ibig sabihin nito, walang power ang D O J Secretary na gawing requirement ito. Malinaw sa R A six nine eight one that the D O J is expressly tasked to formulate and implement the Witness Protection Program. Sabi ng Supreme Court, the government prosecutor is afforded much leeway in choosing whom to admit into the program. Ibig sabihin, nasa kapangyarihan ng D O J kung sino tatanggapin. Kung ayaw ng D O J gawing state witness ang mga Discaya for any reason at all, walang magagawa si Marcoleta or kung sino man. Kung gusto nila pumasok as state witness, sundin nila ang kondisyon. Kung ayaw nilang ibalik ang ninakaw, edi wag, makulong sila. Bottom line, the D O J Secretary has the power to impose conditions. And restitution is not only a valid condition, it is fair. Dahil walang tunay na hustisya kung hindi na ibabalik ang ninakaw sa taong bayan.